Hello po mga katander, mapagpalang umaga sa inyo mga Thunder. I-share ko lang tong mga mutya na lilimusan ng ating solidong taga-subaybay, no? Taga-hanga ba? Ito yung lilimusan niya mga Thunder, kaya i-share ko sa inyo. Yan, para may alam kayo, no? Ito yung limusan niya. Ito ngipin, kulog, bato omo at bulalakaw. Ito sa akin to mga Thunder, no? Ito lang po ang lilimusan nila niya. Panggamit niya sa trabaho sa araw-araw. Pero bago tayo magsimula mga Thunder, no? Paalaala tayo sa mga bagong napadaan dyan sa ating Munting Channel, no? Ito pong videos na ito, ito pong channel na ito, ito, pero ito po ay para lang po sa mga taong naniniwala ng mga anting-anting, mga mutya, uh, gimat, mga lihim ng karunungan, no? Sapagkat kung hindi naman po kayo naniniwala ay maaari nyo na pong skip yung channel, no? Atin lang pong irespeto ang ating mga paniniwala ng ating mga antingero, no? Mga kantingero at mga taong naniniwala ng mga mutya, mga agimat hanggang ngayon, no? Atin lang po silang irespeto para irespeto din tayo, no? At atin ding irespeto ang ating mahal na Diyos amang lumikha, makapangyarihan sa lahat, Papa Jesus, Mama Mary, no? Yun lang po mga Thunder. Balik tayo dito sa paliwanag dito mga Thunder, no? Ito mga Thunder, ito ay ngipin ng kalabaw. Yan. Ngipin po ng kalabaw mga Thunder. Yan. Kinargaan ko po yan. Lakas niyan mga Thunder. No? Ito po ay anting-anting sa lakas. At walang kapagurang trabaho, no? Tulad ng angking lakas sa kalabaw. Ayan. Lakas, oh. Tayuan yung balahibo ko mga Thunder. Ayan.
Lalagyan ko pa ito ng lambat para pagkwintas na lang. Para pagkwintas na lang ng ating subscriber ba. Tingantang sa lakas po yan. Meron na rin po itong pandipinsa sa mga nakakasugat na bagay kasi meron na siyang karga, no? Tsaka itong kulog. Kulog. Yan. Mutya po ng kulog yan, yan, no? Ito po ay lakas at bilis at liksi ng katawan, no? Nagbibigay po siya ng lakas at liksi ng katawan and bilis. At meron din siya pandepensa sa mga nakakasugat na bagay tulad ng baril, itak, kutsilyo, no? Yan, alam niya. At saka itong kulog matander ay busis mo pa lang ay takot na yung kalaban mo, no? Yan pong angking galing na taglay niyang kapangyarihan. Ito na matander, ito ay bato omo na kulay abo, gray. Tinatawag na old omo, no? Yan ay pangkabalat kunat sa katawan yan na di ka masugatan. At meron din siyang taglay na pampaswerte sa negosyo at hanap buhay. Yan po ay nagtataglay ng swerte, no? Pag meron kang bato omo. Yan. At saka meron din siyang lihis. Lihis sa mga panganib, lihis sa disgrasya, no? Ililihis ka po niya. Meron siyang panlihis. Ito naman matander, ito ay bulalakaw, no? Yan. Ayan, puro malalakas si matander. Ito ang tinatawag na wishing stone, no? Tipak ng kwanto ng bulalakaw na nalalaglag sa lupa. Ayan, yan po ang wishing stone. Meron din siyang pampaswerte at pandepensa. Mga pangkabalat kunat sa katawan. At meron din siyang pangdepensa sa mga barang kulam, no? Masamang elemento, masamang gawa ng satanas. Yan. Pero ang king galing niyan, magaling po sa pampaswerte sa negosyo yan at sa hanap buhay, no? Yan, yan po matander. Tingnan niyo po mabuti matander para kung makakita kayo ng mutya ay alam niyo na. Ito matander, ito ay gamit ko, no? Yan, langis na pangkalatang depensa at pambuhay ng mutya. Ayan po. Yan.
Tingnan nyo, Matander. Ito, mamaya-maya ipadala ko to, no? Pag malagyan ko na ng lambat, padala ko to. Ayaw niya lang magpakilala, Matander, no? Pero andito lang siya sa Luzon. Dito lang siya sa Manila. Eh, gamit niya sa trabaho niya araw-araw para may protection siya at hindi siya mapagod sa trabaho, no? Yan lang po, Matander. Sana naintindihan niyo ang aking paliwanag, no? Muling paalaala ni Utol Thunder, ito pong mga mutya na ito, ito po ay gabay po lamang sa buhay, Matander, no? Doon pa rin tayo magbabase sa ating Panginoon, Diyos Amang lumikha, makapangyarihan sa lahat, Papa Jesus, Mama Mary, no? Doon pa rin tayo magdarasal. Kahit may tangan na tayo ng mga mutya, Matander, ay doon pa rin tayo magdarasal sa kanila kasi silang may gawa ng mutya ng kalikasan na pinahiram lang sa atin para magamit nating pandipinsa sa katawan at pampaswerte sa buhay, no? Yun lang po, Matander. Sana naintindihan nyo, no? Huwag kalimutan mag-like, Matander, and share sa mga kaibigan natin and paki-subscribe na lang po para ikaw ang unang-unang makapanood ng aking munting channel, no? Na bago kong video na i-upload. Muli at mapagpalang araw. God bless to all, Matander. Sa susunod muli na videos.